Si Masha, ang oso, at ang lungsod. Ayaw na ni Masha sa tahimik na gubat. Narinig niya ang tungkol sa mga toreng abot langit, ingay ng busina at masarap na pagkain sa lungsod. Kaya gaya ng dati, napaikot niya ang ulo ng mapagpasensyang si Oso. Hindi lang sila dalawa. Siyempre pa, sumama ang unggoy, ardilya, kuneho at daga para daw may kasama si Oso magbantay kay Masha. Pagdating pa lang sa sentro ng lungsod, laking gulat ng lahat. Si Masha para ng lobong bumulusok sa dami ng nakikita. Agad niyang hinila si Oso patungo sa isang malaking monumento at binalak itong akyatin. Si Unggoy agad umakyat sa poste ng ilaw, akala ay puno. Si Ardilya abala sa pangongolekta ng mani mula sa mga nagtitinda na hindi na niya alam kung saan itatago. Si Kuneho nakakita ng fountain at akala ay bagong lawa, kaya tumatalon-talon sa gitna. Si Daga naghahanap ng mumo sa mga bag ng mga dumadaan. Napabuntong hininga si Oso, nangongolekta ng mga naiiwan. "Oso, tingnan mo to!" sigaw ni Masha habang naglalakad sila sa isang historical district. Pilit silang dinala ni Oso sa isang lumang museo para maranasan ang kultura. Sa loob, nanlaki ang mata ni Masha sa mga sinaunang artepakto. Agad niyang pinulot ang isang porselanang florera at ginawang sombrero ni Oso. Si Unggoy, sinubukang isuot ang sombrero ng isang estatwa. Si Ardilya, nagtago sa likod ng isang lumang kabinet. Akala'y may natatagong nut. Si Kuneho, kinain ang lahat ng gulay sa isang platong salad at naiwan ang karne. Si Daga naman, nakakita ng isang malaking piraso ng lechon sa lupa at dali-dali itong kinaladkad palayo. Halos sumuko si Oso. Gusto na niyang matulog sa ilalim ng isang puno sa gubat. Nang gabing iyon, matapos ang isang araw na puno ng paglalakad at pagmamadali, nakaupo si Masha sa balikat ni Oso. Pinagmamasdan ang mga ilaw ng siyudad. "Ang ganda, Oso," bulong niya. "Ang saya." Sa wakas, nakabalik sila sa gubat. Nagpanggap na tulog si Oso, pero alam niyang hindi pa tapos ang kanyang mga abentura kasama si Masha. Sigurado, sa susunod, may bago na namang idea si Masha para sa susunod nilang turismo, saan man iyon. At sigurado rin, kasama pa rin niya ang unggoy, ardilya, kuneho at daga na laging handang sumama sa kaguluhan.